Kumusta po mga ka-adventure? Ayan, bali nagsagwan tayo papunta dito sa may Barangay Binarawayan. Dito na ulit tayo magsisimula. Alas dose twenty-seven na ng madaling araw. Sana may labas na naman yung isda. Makadilihensya naman tayo. Kaso lang iba yung ano ngayon. Iba yung kalangitan. Madilim yung kalangitan. Tapos umaambon-ambon pa. So yun, abangan nyo lang po ako sa madadali natin. Sana swertehin ulit tayo. Makarami ulit. At sana makatagpo na tayo ng malaking isda. Medyo matagal-tagal na rin bago na gamit natin itong isang pana natin. Ah. Ito. Ito. Mahaba kasi ito. Yung shaft nito, yung haba one seventy centimeters. At yung tatlo, may iksi lang ito. Isang metro lang yung shaft. So yun, abangan nyo lang po ako. Madadali natin. Salamat, nakatagpo tayo ng putputan. Uwi na ba no? Salamat, paunang bato na tayo.
Salamat. Ha! Malakas nga lang hangin. Salamat, may pangalawang patog na tayo. Malaki. Iba yung dagat ngayon. Magalaw. Mahangin kasi. Andiyan na naman. Ha! Laki na talaga bukid oh. Sayang, wala pa.
Salamat. Laki na pala po. Salamat. Malaki na oh. Malaguno pa. Bali, nandito na kami ni Utol sa may Kalarayan. Lumabas na kami sa kabuungan. May kalabang kasi doon. Kaya hindi nakasampa yung isda doon sa kabakungan. Salamat. Malaki na. Kapag ka yung isda medyo malaki, ito na yung pinampapana ko. Dalawa yung kanyang rubber. Parehas fourteen millimeter. Kuha muna tayo ng lato. Dami lato talaga. Dami oh. Kuha haba. Uwi na tayo. Alas kwatro trenta na. Nandito na ako sa daungan. Bali si Utol nandun pa. Nandun pa sa may Kawayan. Humina yung sampa ng isda doon sa may kabakungan na nagalugad. Natakot yung isda na sumampa. Buti na lang paglabas natin, pagbalik sa may Kalarayan, nakatagpo tayo ng malaking malaguno. Salamat. May pambenta rin. Ayan na pala si Utol.
Sa may gilid na dumaan. So ayun, abangan nyo lang sa bahay. Tapos kilo natin kung ilang kilo itong huli natin.
A few moments later.
Ay mga ka-adventure. Ayan. Dito lang yung nakayanan natin. Salamat at naka nagtag tayo nito sa may kalarayan, no? Siguro ito yung kasama ng kayutol na huli. Nakahuli din siya ng ganito. Malaguno din. Kala ko mga isang kilo at kalahati lang, two point one. Ayos. Kwartang linaw na din to. Bebenta natin yan. At yung kulumbutan natin, medyo maliit. Yan, one point six. Ayos na rin to. At yung batog natin, siyempre bebenta natin yung isa. Yung isa pang ulam. Yan, kulang-kulang na isang kilo. nine hundred grams lang. Ayos na rin yan. Kwartang linaw na rin. At to, nag-harvest na naman tayo ng lato, oh. Doon sa may kalarayan. Yan, bali, dinalaw, dinalawang sisid ko. Kasi yung unang sisid ko na may dala tayong camera. Mahirap pag ano, magkuha ng marami kapag isang kamay lang. Salamat. At ito, ito yung pangulam natin. Sayang yung isang nakawala na bato. Yan, one point one. Ayos na rin to. Pamaris dyan sa may lato. Ayan, ayos na rin kahit pa paano. Hindi rin tayo nabuklo. Ayan, sana mamayang gabi tayo naman yung maka-encounter ng malaking isda. At mapana natin. Para ma-jackpot din tayo, maka-jackpot din.
So yun mga ka-adventure, ito na yung napagbentahan sa isda natin. So bali yung pangulam, yan, binenta na lang din. Kasi ano daw, magmamanok daw. Kasi mga bata kasi kapag ka sunod-sunod na yung isda, yan, namimili sila ng ulam. Kaya yan, pinalitan natin ng isang kilong manok. Yan. Yan, salamat at kumita din tayo ng one thousand fifty-six. Ayan, bali yung kabuuang huli natin, five point seven. Ayan. Sana mamayang gabi maka-jackpot na tayo. Makatagpo din tayo ng natagpuan ni Utol na hindi napana. Sana matagpuan natin at tayo na yung makapana.